Kasi kahit na nasa office ako, naubusan ako ng load, hindi ko na kailangan tumayo pa ng table at maghanap ng tindahan para makapag-load. I can load anytime, anywhere.
Kasi may sarili kaming platform, ang Load Extreme.
Dito ko lang na-discover na posible pala talaga kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang.
Kasi ang may-ari kay Vmobile ay Setanta Capital.
Kasi si Vmobile mapapagkatiwalaan. Kung pinagkatiwalaan nga siya ng big telcos like Smart, Sun, and Globe, then sino pa ako para hindi pagkatiwalaan ng isang kumpanya katulad?
Grabe yung convenience na nakukuha dito and of course, discount.
Kasi doon sa mga products na sir na maganda.
Hindi po siya namimili ng market. Hindi siya namimili ng taong maitim na papaputiin mo. Hindi siya mamimili ng taong mataba na papapayatin mo. Dito po kahit anong market, kahit lalaki ka, kahit babae ka, bakla ka, tomboy ka, mayaman, mahirap ka, gumagamit ka ng cellphone, therefore maganda ang Vmobile.
Simple lang. Para yumaman.
Product natin, hindi mo kailangan dalhin. Hindi tulad sa iba na ang dami-daming dala-dala.
Diri sa Vmobile, tsada kaayo bay.
Kasi ito yung original, ito yung the best. Lahat ng tao dito, cute.
Instant time freedom ang ibinibigay ni Vmobile kapag nag-join ka dito, plus pwede mo siyang gawin home base.
Dahil sa discount at saka opportunity.
Pag sinabing Vmobile, branded to. Wala ka nang masasabing iba pa.
Bukod sa stable at saka credible yung company, si Vmobile yung sagot sa kahirapan.
Dahil nakakapagpabago ng buhay.
Vmobile is simply the best.
Bakit maganda si Vmobile? Dahil dito sa Vmobile, hayahay ang buhay!
Hi mga palangga, ang nami di sa Vmobile, pag nag-join ka, may ara ka discount sa load mo, kag at the same time, may extra income ka pa. So, be one of us.